Guys, pagaling na pagaling ang D J! May papalit. Oh my God. Nakakamagkano na ako dyan. Hi guys, let's try the tindahan dito sa may bandang unahan. Ayun, may hopya. Magkano sa hopya? Ah, trenta po. Choco, hopyang pinya, hopyang onion, hopyang ube. Magkano yung cornetto nyo? Yay! Breakfast? Very good. Matagal ko na kasing gustong bumili nito guys. Kasi sa front beach, seventy pesos ito. Guys, takot naman ako magutom. Ayan, dalawang hopya, isang Energen, and coffee. At since malapit na tayo umuwi, nagpa-despedida ang mga dormmates ko na si K Z at si Ray. So let's party!
In the night, turn it up, feel the vibe, feel the vibe. Oh yeah, bassline pop, make it jump, people vibes come alive, come alive.
Wow! <laughs> Galing ng service nila rito guys, oh. Pag-serve ka talaga nila. Grabe guys, pag-servean ka talaga nila. Nilifillan ka nila ng yelo, ng beer. Oh my God. <laughs> Ang nice, diba? Oo, diba? Like, everything. Wow, may pa-flower. <laughs> Magkakajowa ka na rito, girl. Magkakajowa na. First night in Galaxy.
Ang kukul ng mga crew dito! Let's get loud! Let's get loud! Arriba, arriba! Arriba, arriba! Yes, yeah! Pumupunta pa ng stage! <laughs>
Yes.
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.